Heyo, heyo mga katigang. Manananghel na tayo. Tanghalian na. Ito, Filipino food kami. Adobo, na baboy, uh, sotanghon, kasi hindi naman bihon yan, sotanghon yan, makintab. Ito, uh, vegetable roll. May kanin, kaya masarap. Masaya. <laughs> Pero yung ano namin, ito yung soup namin, arroz caldo, kaya lang ano, uh, masyadong tigang. Kaya sabi ko, ang dami naman dyan ma mainit tubig. Dadagdagan ko ng tubig mamaya yung aking soup na ano na arroz caldo.
Lagyan paminta, saka konting asin, ayos
Ay, ayan, may meron din siyang ano, meron din siyang uh, uh, fried uh, garlic.
Sibuyas.
Yeah, garlic. At saka meron din ano, kaya lang masyadong malapot kaya dadagdagan ko ng mainit na tubig mamaya. Andiyan naman, pipindot mo lang <laughs> yung tubig na mainit. At saka yung ano, nagkabalikan na kami ni ano, ni patikim ng pinya. <laughs> Meron na ng pinya, pineapple. Kaya ngayon, edi magpakasawa tayo kasi Filipino food. <laughs> Nilagyan ko rin ng sweet and sour. Yung ano, yung sauce niya yan. Okay, okay, bye-bye. Lamon na. <laughs> Lamon na. Kita nga nagpasar pa yung mayin. <laughs> Bye-bye.